At uh, kahit na hindi kami magkapanig kuminsan sa politika, eh matagal kaming nagsama sa New York. At uh, uh, sana naman eh, habang nandito siya, hindi pa na, hindi na niya kinikwento yung mga nangyari sa amin nung nasa New York kami dahil bachelor pa po kami. At marami kaming uh, marami kaming mga adventure na magkasama. Kaya
Ano yun? Ano yan? Ano yun? Uh, ano yun? Anong adventure yun? Ha? Kasi hindi, ah, ito ako, ako nagtatanong lang. Kasi balita ko nung huling debate nung twenty sixteen, after nung diba, debate nila ni uh, Binay at saka ni Duterte, may sinabi si Mar Roxas nun eh na alam ko yan, may makukuha tayo ngayon sa Makati. Meron tayong makukuha sa Davao. Alam ko lahat yan. Eh, ano, part ba yun ng inyong uh, nakaraan?
Kaya po, eh, nakakatuwa na matagal ko na po siyang hindi nakausap. At eh, mabuti naman nagkaroon ng pagkakataon na uh, nag-uusap kami dito pa uh, sa Capiz. Ang mga benepisyaryo natin, ang pinakamahalaga na grupo na nandito ngayong araw na ito, mga benepisyaryo para sa ng mga four P's na ibibigyan natin at ibibigay natin itong mga ating uh, nakuhang bigas, mga kasama na lingkod bayan, ang mga minamahal kong kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Noong nakaraang buwan lang po ay naghatid ng tulong ang D S W D at D T I sa ating mga rice retailer dito sa inyong probinsya upang matulungan sila sa kanilang mga negosyo. Dumayo po ulit kami
Diba? Alam nyo naman yung nangyari sa ano, nung Yolanda, di ba? You have to understand that your uh, name is uh, Romualdez and the president is Aquino. Di ba? Gumaganon pa yan si Mar Roxas nun eh.
dito ngayon upang personal na maghatid ng libreng bigas sa mga minamahal nating Capiznon upang makabawas sa inyong alalahanin sa pagkain. Muli, muli na naman po kaming nagsasanib puwersa kasama po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng D A, D S W D, DOLE, D O H, TESDA, C H E D, Philippine Coconut Authority, Philippine Crop Insurance Corporation, Agricultural Training Institute, upang muling ilapit sa inyo ang kanilang mga serbisyo. Naway masulit po ninyo ang pagtitipong ito sapagkat ito po ay para talaga sa inyo. Ngayong two thousand twenty-three, mahigit sampung libong benepisyaryo mula sa inyong lalawigan ang nakatakdang makatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Rice Farm. Nakikipag-ugnayan din tayo sa Kongreso na maamyendahan ng ilang batas upang tuluyan ng maging krimen ang agricultural economic sabotage at mapabigat ang parusa dito. Mga kababayan, gaano man kalaki ang kanilang sindikato, tulad na natimbog natin sa
Ang laki ng sindikato niyan.
Sabi ni Maharlika. <laughs> Sabi niya Maharlika, nag-oopisina pa daw sa B G C yan. Ah, lang hiya.
smuggler sa
Pero kahit na gaano kalaki yung, kahit na halimbawa yung smuggler, bigyan mo ng habang buhay na pagkabigti. Oh, ganun ang gagawin mo sa ano. Habang buhay na pagkabilanggo, may kasama pang, may kasama pang silya elektrika. Oh, ganun. Kahit ang sabihin mo yan, kung wala naman kayong mahuhuli, kung yung mga dapat hulihin nyo nandiyan sa paligid nyo, o apir-apir pa kayo, wala rin mangyayari, sir.
pier ng Zamboanga noong buwan ng Agosto, wala pong binabatbat yan sa nagkakaisang nating lakas. Kaya kung nalalaman po kayong, kung may nalalaman po kayong sangkot sa mga ganitong transaksyon, huwag po kayong matakot na magsuplong. Tandaan po ninyo,
Dito ako hindi natuwa. Alam mo, ang ganda, B B M, namimigay ka ng bigas, okay, tas bini-, sinasabihan mo yung mga tao na talagang uh, patatataas natin yung, uh, pinalalaki natin mga bossing, yung uh, pinalalala natin yung sentensya sa mga, mga hoarders, smugglers, blah, blah, blah. Namimigay ako ng bigas dahil kailangan nyo, salamat. Napakaganda niya. Ito hindi ko gusto. Yung sinasabi nyo na kayong mga Pilip, mga nandirito, inaatasan ko kayo na, or kinukumbinsi ko kayo, or pag may alam kayong smuggler, hoarder, eh huwag kayong mag-atubiling magsumbong. So ako, normal akong tao. Ah, paano ko malalaman na hoarder yan? Na smuggler yan? Ano yun? Pupunta ako ron, tapos sasabihin ko na, ah, hello, hello. Ah, patingin nga ako ng mga ano ninyo. Patingin nga ako ng mga dokumento ninyo dyan. Patingin nga ako ng mga permit nyo, patingin. Patingin! Pwede ba akong gumanon? Baka tadyakan ako ng may-ari ng warehouse. Baka barilin pa ako niyan. I mean, ako normal na tao, magsusumbong ako tungkol sa hoarder. Anong kinalaman ko ron? Paano ako magsusumbong tungkol sa hoarder? Anong, anong expertise ko ba yun? O so kung halimbawa, oh, umano, tumawag ako sa D A. Ah, meron pong hoarder dito. Paano mo nalaman? Wala lang, naisip ko lang. Sabi kasi ni B B M eh, pag meron daw ano, feeling nyo hoarder, magsumbong kayo. Oh, paano yun? Pakikinggan mo yun. Lahat ng tawag sa inyo, pupuntahan nyo. Mukhang tangi naman yun. Huwag niyo nang damay yung tao. Yung tao gutom na nga eh. Wala nang makain. Pagtatrabahuin nyo pa eh, trabaho nyo yan eh.
Sabi nga nito ni Michael De La Cruz, kayo nga hindi nyo mahuli, aatasan nyo pa yung mga tao. Siguro yung mga normal na krimen, pwede. Halimbawa, yung mga pagpatay, yung mga droga, kasi alam mo pag nagdadrugs yung mga kapitbahay mo eh. Yun, pwede mo ano, sabihin na magsumbong. Pero putya sa hoarder, sa smuggler, kayo nga hindi nyo mahuli-huli yan, nasa tabi nyo na. Tapos kami, pipi, ano, sasabihin nyo na magsumbong. Ano yan? Labo naman nun, sir. Ang labo. Ayun, ulitin natin yung sinabi niya na yun. Medyo yun yung hindi ko nagusto. Okay to eh. Maganda tong ginagawa ni B B M kasi kailangan mo to, B-, B B M, itong uh, visibility na ito. Kasi yan yung nakikita nilang wala ka eh. Yung pagbaba sa mga mahihirap, pagpunta sa mga community, yung visibility mo, lagi ka na lang kasi nasa ibang bansa, tas ribbon cutting, lagi ka nandun. Pero maganda to, namimigay ka ng bigas kasi kailangan, kailangan ng tao to. Para tumaas ang inyong survey, kailangan, kailangan, kailangan mo to. Pero ang problema, ang problema ito, dito sa sinabi mo na to.
Kayong matakot na magsuplong transaksyon. Huwag po kayong matakot na magsuplong ating lakas. Kaya kung nalalaman po kayong, kung may nalalaman po kayong sangkot sa mga ganitong transaksyon,
Kung may nalalaman kayong sangkot sa ganitong transaksyon, magsumbong po kayo. Pucha, normal na tao. Paano niya malalaman yung ganyan transaksyon?
huwag po kayong matakot na magsuplong. Tandaan po ninyo, kasabay ng pagsulong ng bagong Pilipinas ay ang pagkakaroon ng panatag, masagana at matatag na buhay. Angkinin po natin ito. Maraming salamat sa inyong lahat.
Palakpakan. Maganda, maganda. Maganda naman yung mga sinabi niya. Maganda naman lahat. Uh, very statesman. Yan yung ano eh. Yan yung uh, sinasabi niya nang meron itong mamang to na wala si P R D, yung statesman-like. Kaya lang, statesman lang siya. Pero <laughs> si P R D, man of action. P R D is a man of action. Maybe, he may not be uh, as decent as you are, as uh, ang tawag dito, yung uh, as good in speaking the American vernacular, eh, masasabi natin na political will. Yun ang meron si P R D. So, yun ang problema. Yun ang problema, no? Parang dinamay na naman tayo. Diyos ko, kayo nga, hindi nyo makita. But uh, good job ka dyan, B B M. Mabuhay ka. Palakpakan.